Pinatawag ko talaga kayong lahat dahil meron akong isang bagay na gustong i-celebrate sa milestone ng buhay ko. Ipakita na.
Hindi naman sa pagyayabang. Boss, one fifteen kupal. Mas mataas ka lang sa akin na isang rank. Pag umabot na ng fifty K react, king ina mo one fifteen kupal ka, one v one tayo.
Uy, ba't di pa, ba't di pa ngayon?
Oh, sige na. Okay, sige, pag umabot ng fifty K reactions, lalabanan ko siya one on one. Pinatawag ko talaga kayong lahat dahil meron akong isang bagay na gustong i-celebrate sa milestone ng buhay ko.
Ano yan? Ano yan?
Sa mga nagtataka, ano ba tong nasa likod? Napakahirap nito gawin, lalo na solo player lang ako. Player.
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 Di ba? Napakahirap mag-solo. Lalo na pag naglalaro ka mag-isa, kaya napaka-importante nito. At nandito kayo, mga taong mahalaga sa buhay ko. Andito ang anak ko, andito yung mga kapatid ko, andito ang mga barkada, mga tropa at magpipinsan. Kaya ano pa? Ipakita na. Epic na ako! Congrats, boss. Tol, tol, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
G!
Thank you, tol.
Congrats, boss.
Ano?
Oh, oh. Wait lang, Sob.
Magproba ako.
Wait lang, Sob. Hindi pa dyan. Hindi, hindi pa dyan natatapos. Meron pa tayo.
Oh!
Oh.
Parang gago itong mga to, naiiyak.
Ano nakalagay? Ano nakalagay?
Ano yan?
Congrats one fifty for reaching epic.
Hoy!
Ah, sige.
Patay!
Mag-ano, mag-epic wish pa nga eh.
Epic! Epic! Mahina. Hindi naman sa pagyayabang. Boss, one fifteen kupal. Mas mataas ka lang sa akin na isang rank.
Bakit? Ano ba rank mo?
Kasi ang rank ko, Grandmaster.
Parang kapatid kong grade two ah.
Grandmaster! Susunod na linggo, Epic. Susunod na linggo, Legend. Oh. Ganun na ako kalakas. Tsaka si yung blacklist, sila B-Wise. Ako lang nagturo ron.
Oh, celebration ko kasi ito eh, tas nanggugulo kayo. Eh ano bang gusto nyo mangyari?
Gusto, gusto kong mangyari? Labanan ko one v one! Takot! Takot!
Ay! Tahimik. Game na.
Oh.
Oh, game na agad!
Game na.
Sakto, may dala akong ano, power bank.
Ayun o.
Yeah, teka, teka. Pag umabot to ng fifty K react, bakit?
Tayo mo ngayon.
Game na!
Ayaw mo ngayon.
Pag umabot to ng fifty K react, king ina mo one fifteen kupal ka, one v one tayo.
Uy, ba't di pa, ba't di pa ngayon?
Oh, sige na. Okay, sige, pag umabot ng fifty K reactions, lalabanan ko siya one on one. Sa ngayon, alis kayo kasi nag...
Oo, oh, mag-ano, mag-blow ng candle!
Okay. Uy, yung... Siyempre kailangan ko mag-wish eh.
Oo, oo.
Siyempre, oh, oh, kayo, kayo.
Ayan na, ayan na.
Oh, bigyan nyo, bigyan nyo ng ano, bigyan nyo ng espasyo.
Ay, ay, ay.
Ah, oo, oh, eh, sa akin, ang sa akin, ang
Epic wish, epic wish mo. Anong epic wish mo?
Ang wish ko, sana hindi na ako mahirapan this season. Umabot ako ng legend next season!